At dun sa text kanina, mayroon pang pagbanggit. Magkita tayo bukas ba yon 6 p.m. sa JIL. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Pwedeng pakipaliwanag po yung bahagi na yon ng text.
Sabi niya po sa akin na kung pwede magkita po kami sa JIL. Meron, I think at that time,
Saan po yung ano po yung JIL at saan po yun? Saan kayo magkikita?
Sa Bocaue po.
Sa Bocaue. Ano yung JIL na yon? Ano yun? Simbahan ba yun? Ano yun? Masasabi niyo bang malapit ang relasyon niyo kay Senator Joel?
We're not that close po. Hindi ko po siya personal na kaibigan-kaibigan.
Well, una po, tungkol doon sa mga pictures nung text exchange or chat exchange sa pagitan ni Senator Joel at ninyo. No? Again, pictures po yon na kinuna ni Engineer Mendoza. Tama po ba? Engineer, tama po ba? Di Alcantara?
Yes po.
Yes. At sabi niya, inutos mo raw sa kanya na kunan niya, kaya meron siyang pictures. Tama po?
Hindi ko na po ma-recall, Your Honor.
Hindi mo ma-recall. Pero galing po sa phone niyo yon.
Hindi ko rin, baka po, Your Honor. Sige po. Okay po.
Baka po. Hindi, makikita mo naman eh kung phone mo o hindi.
Sige po.
Opo, galing po sa phone niyo. Okay. Engineer JP Mendoza, nandito po kayo? Okay.
Yes, sir.
Pa-confirm ko lang uli. Ayon sa inyo, hindi raw po maalala ni Engineer Alcantara, pero ayon sa inyo, bakit kayo may picture nun? Nung mga conversations between Senator Joel daw and Engineer Alcantara?
Dahil disappearing message po yun, ba, pag in-screenshot po, mare-record po kasi na in-screenshot.
Hindi pwedeng screenshot. So, kailangan kunan. Ganun po ba? Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Disappearing messages. Okay. At inutos sa inyo na kunan. Tama po ba?
Pinapicturan po para after mapicturan, tsaka po babasahin.
Ah, pinapicturan. Okay. Sinong nagpa-picture?
Si Boss Henry po.
Si Boss Henry. Okay. So, una, nililinaw ko lang po yan, Mr. Chair, para malinaw na may consent yung pagkuha sa picture. Para hindi masabi na wiretapping ito or whatever. Ano? Okay, so mukhang ganun po. Okay. Ngayon, sa paliwanag po ni Engineer Alcantara, sabi nyo, yung context nun ay may CA hearing, tama po ba? At nakasalang si Sec Bonoan at si Senator, sabi nyo, si Senator Joel ay humihingi ng multipurpose buildings. Tama po.
Ang tanda ko po ay Nagpa-follow up lang po siya sa akin na papalo po yung request kay SEC na multipurpose building po, mga barangay hall. Yun lang po ang tanda ko po.
For additional. Additional.
Hindi ko po masabi ko additional, Your Honor, kasi po, papalo up lang daw po yung request lang po. Yun lang po, Your Honor.
Okay. Nagre-request po siya ng mga multipurpose building kay secretary at the time. Yun po yung sinabi nyo kanina.
Yun po yung nabasa ko po sa pinalabas po nila, Your Honor.
Okay. Hindi, kino-quote kita, yun ang paliwanag mo, no? Okay. At tama ba, pinarating mo kay Sec Bonoan?
Opo, sinabi ko lang po na nagpa-follow up lang po si Sen ng mga request niya po. Yun lang po.
Okay. Okay, so una, kinukumpirma nyo po na yung Sen Joel na nandun ay si Senator Joel Villanueva.
I think so, Your Honor.
Yeah. Ay, yes or no na lang po.
Yes po, Your Honor.
Yes. So kausap nyo, ka-text nyo with disappearing message si Senator Joel Villanueva. Tapos pangalawa, kinukumpirma nyo rin na si Senator Joel ay nagpapadaan ng mga follow-up sa inyo. Tama po.
Nakikisuyo lang po na papalo up po.
Nakikisuyo po. At kayo naman, pinaparating nyo kay Sec.
Yes po.
Tama po. Pwede ba mapaliwanag lang bakit kailangan pang idaan ni Senator Joel sa inyo, district engineer, ang kanyang request kay Sec? Sabi nga dun sa text, abay majority leader daw siya, di ba? Hindi lang at CA member. Hindi lang daw ordinaryong senator. So nagtataka lang ako bakit po kailangan idaan pa sa inyo para iparating kay Sec.
Hindi ko po alam yung ang dahilan niya.
Hindi nyo na alam. Okay.
Actually, isang bayan lang po kasi kami. Nagsabi lang po siya sa akin na baka pwede, papalo up kay SEC yung kanyang mga request. Yun lang po.
Okay. So, yan lang po ba ang pagkakataon na nagdadaan siya ng mga follow-up at request sa inyo?
Yun lang pong time na yun, yung sa mga multipurpose building po, Your Honor.
Oh, kaisa-isang pagkakataon lang na nangyari yan, ha? Under oath po kayo.
Yes, I think the following year, ang sabi niya lang po sa akin ay magre-request uli siya, pero wala na po kami naging usapan, Your Honor.
Yes. Wala na po. Kasi po, kanina, sabi ni ADE Bryce na meron pong dinownload na 600 million pesos worth of flood control projects. According to ADE Bryce Hernandez ay kay Sec Joel daw yon. Tama po ba? Inisa-isa pa kanina yung mga proyekto.
Hindi ko po alam, Your Honor, kasi po, sabi ko nga po, pag lumalabas na po sa GAA, wala po kaming knowledge doon kung saan po galing, Your Honor.
Hindi nyo na alam. Oh. Okay. Wala. Pero sa district mo yon.
Yes, Your Honor, lumalabas po.
At syempre, lahat ng proyekto alam mo.
Yes, Your Honor.
Tama. Okay. At Yung mga proyekto niya, alam din kaya ni Sec Bonoan ito?
Hindi ko po alam dahil according to Secretary and even Usec Cabral, na wala po kaming knowledge about the GAA po.
Hindi mo na alam. Okay. At doon sa text kanina, mayroon pang pagbanggit. Magkita tayo bukas ba yon 6 p.m. sa JIL. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Pwedeng pakipaliwanag po yung bahagi na yon ng text.
Sabi niya po sa akin na kung pwede magkita po kami sa JIL. Meron, I think at that time
Saan po yung ano po yung JIL at saan po yun? Saan kayo magkikita?
sa Bocaue po.
Sa Bocaue. Ano yung JIL na yon? Ano yun? Simbahan ba yun? Ano yun?
Actually, yung po yung school po nila, tapos may residence po yata St.
Ah, school.
Joel doon.
Okay. So just for the record, ang ibig po sabihin ng JIL ay
Jesus Lord po.
Jesus is Lord. So sa school po yon. Okay.
I think po, yes po.
Sa Bocaue. Okay. So malinaw po yon. Meron kayong ganong relasyon. Masasabi niyo bang malapit ang relasyon niyo kay Senator Joel?
Hindi po, Your Honor, kasi po, kung matatandaan niyo po, I think 2023 during budget hearing, parang nga po nagko-complain siya sa distrito namin. Mga ganun lang po. Pero we're not that close po. Hindi ko po siya personal na kaibigan-kaibigan. Magkakilala lang po.
Oo. Not that close, pero ikaw pa ang kinokontak niya para mag-follow up kay Sec Bonoan.
Hindi naman po. Hindi naman po.
Ay, hindi. Kanina lang, na-establish na natin.
Yun lang po. Yun lang po. Yun lang po, sir.
O, sige, hanggang doon na po muna.